Okay, dagdag kaalaman, lalo't doon sa mga mahilig maglinis ng inyong uh, sasakyan, lalo't higit sa lahat yung inyong mga makina o yung engine. Ako, sa aking karanasan, ang aking ipinaglilinis, langis. Ayan. Ito yung kinukuskus ko sa makina ko. So, lalo't higit doon sa may mga kalawang na mapupunasan ninyo, malaking bagay. Hindi ako naglilinis ng tubig. Ang inililinis ko dyan, langis. Pwedeng use oil, pwedeng... Ang wag lang pupunasan yung mga ano ng pambel. Ayan. Yan yung aking ipinaglilinis. Pati sa gulong, hindi na pinaglilinis ko. Pati sa gulong, para kahit papaano. Ah, hindi na bumibili ng uh, pampakintab ito. O yan, okay na. Dagdag kaalaman, lalo't higit ay doon sa wala pang alam.